Yes, darling, magluto tayo, yes darling, ng ano, miswa. Lagyan natin malunggay, yes darling, to. Uh, tanggalin natin ng mga ano, talbos ng malunggay. Ito na, yes darling, ang ating malunggay na nilinisan natin, himay-himay. Kaya magluto na tayo mamaya. Ito na yon, yes darling. Uh, ready na rin ang ating mga rekado, na kamatis, sibuyas, bawang, at saka yung siling haba. Kaya it's na. Let's do it na, yes darling na to. Maglagay tayo ng mantika sa ating ano, kawali para painitin natin at mailuto na natin ang ating mga rekado. At ilagay na natin ang ating sibuyas. Yan. Gisa-gisahin natin yan, yes darling, para mabilis. Yan ang ating mga sibuyas. Ang ating gigisahin muna una para maging mabango siya. Hanggat lumabas yung aroma ng sibuyas. Yan, lutuin na natin. Para isunod na natin ang ating bawang. Kaya ilagay na natin ang bawang natin para bawang. Eh, hey. Yan, bawang na sunod. Tapos hiwalayin natin, patustahin natin para maging malasa at maghalo ang sarap niya. Yan, ganyan-ganyan lang tayo magluto. Vlog-vlog lang tayo, yes darling. Kahit na di tayo marunong mag voice over, ito. Sundan nyo lang tong step na to paano magluto ng sardinas na may miswa. Yan, malapit na siya maano. Oh. Ito, kamatis. Lagyan natin ang kamatis na. At magisa na natin sila. Ang kamatis ang nagpapasarap din sa ating ginisa. Mabango. Yan, tingnan nyo, oh. Masarap na yung ating ano natin, ginisa natin dahil sa may kamatis na, may bawang, at saka mayroon ng sibuyas. Yan, yes darling, oh. Oh. Halo-halo lang sa mga baguhan dyan, bago mag-asawa. Ito, gayahin nyo itong luto na to. Sakto sa budget to. Ito, dahil naluto na ang ating ano, ilagay na natin ang ating sardinas. Oh, diba? Shout out, shout out dyan sa may-ari ng sardinas, oh. Yan. Igisa natin yan, yes darling, para at paghalo-haloin natin para maging masarap at tamang halo lang para di madurog din ang sardinas. Maya-maya, lagyan natin to ng tubig. Lagyan natin ng tubig para magkasabaw siya. Kailangan balanse ang tubig kasi baka sipsipin lang ng miswa yung ating ano, sabaw. Kaya kailangan saktong-sakto. Kaya dagdagan natin to ng isang mangkok ng tubig. Yes darling. Ganyan lang, yes darling, magluto, oh. Napakabilis. Ah, pasensya na kayo sa ano ko. Hindi ka talaga marunong mag voice over. Basta lang tuturo ko sa inyo ang tamang pagtimpla ng ano, sardinas na mayroong kang malunggay at miswa.
Yan, yes darling, oh. Ang sarap na, oh. Timplahan natin ng asin. Tapos lagyan natin natin ng bitsin. Yan, tak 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 lang. Ganun lang, yes darling, oh. Mabilis lang talaga. Kumulong, kulong-kulo na siya, oh. Yan, sarap niya tingnan. Yan, ang bango-bango na. Nauamoy ko yung usok. Ang bango. Yan, lagay na natin ang ating miswa. Kalahati lang ng miswa ilagay ko kasi sakto lang yan. Pang isang mangkok, pang isang kainan lang. May tira man niya, konti lang. Yan, masarap to, yes darling. Tama, para hindi masyado masipsip ang tubig. Yan, kalahati lang ng miswa. So next day na naman yung isang kalahati.
Ingay ng aso eh.
Halo-haloin natin, yes darling, para mas maging malasa. At ilagay na natin ang ating bida, yung malunggay natin. Ito yung malunggay, napakasarap nito sa katawan natin. Ito, oh. Ang sarap, hinahinayin natin paghalo kay baka madurog na yung ating ano, sardinas, yes darling. At ito na siya, yes darling, lutong-luto na, oh. Sarap ito, kain na tayo, yes darling. Oh, ang sarap, ang bango, yes darling na. Bye-bye, thank you for watching.